Mahigpit na tinutulan ng isang transport group ang panawagan ni Senator Grace Poe na suspindihin na muna ang PUV modernization sa harap ng mga isyu ng korupsyong ibinabato sa LTFRB. Ayon sa Pro Movers Alliance Transport, nasa 70% na ng pampublikong transportasyon sa Pilipinas ang nakapag-consolidate na. Di hamak na mas marami ito kumpara sa 30% lang na hindi pa nakakasunod sa pamahalaan. Sabi ng grupo, nasa 3 milyong piso na rin ang ginastos ng bawat kooperatiba para sa PUV modernization at ikalulugi nila ang pagsuspinde dito. Nagbanta rin sila ng tigil pasada sakaling paboran ang mas kakaunting bilang ng pampublikong transportasyon na hindi pa nakakasunod sa consolidation.
Yung tungkol po kay Madam Senador Grace Poe na sinasabi nga na anti-poor ang modernization. Yun po eh hindi katotohanan eh. Ang sinasabi po ni Chairman Guadiz, mag-consolidate para dun sa simula. Kasi kung hindi po magko-consolidate at hindi na rin po naniniwala sa aming mga kooperatiba yung mga operator na individual dahil sa ka-extend ng modernization na yan.